Ano pala, umaga din. <laughs> Sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, magandang umaga po sa inyong lahat, no, lalo na doon sa the Netherlands, mga lalabs, mga bayots ay uh, tawag dito, uh, nawawala daw si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Totoo ba ito, mga lalabs, mga bayots? Nako po, kawawa si Tatay Diggs, no? Eh, ang tanong, saan na kaya ngayon si Tatay Digong, no? Baka binigay na ni Bongbong Marcos doon sa tawag dito, sa ay, mga makakaliwang grupo dyan sa pili sa ano, sa the Netherlands, mga lalabs, mga whites. At itong pangalawa ay, totoo kaya na si Kokak, yung ating First Lady, eh, na ano daw, na-detain daw sa L A dahil sa may isa di umanong namatay na tagapagmana ng Rustan na Mall. Ay, yung oligarko din doon, no? Dahil daw sa uh, lumulunok daw ng uh, ini-injeksyonan daw ng tinuturukan ng uh, alam nyo na, yung paborito ni tawag dito ni Bongbong Marcos. At may bagong balita, no, itong G M A News na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte daw ay nag-request uh, na makipag-usap sa consular officer ng Philippine Embassy sa the Netherlands. So dito muna tayo, no, sa, saan na ba yun? Yung nawawala daw si Tatay Digong, sabi ni uh, dating executive secretary ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte na si Salvador Medialdea, sa kanyang interview, no, doon sa S M N I, ay uh, tawag dito, uh, hinahanap niya si dating Pangulong Duterte doon sa I C C facilities or facility, eh, wala daw doon. At uh, hindi daw, wala daw record doon, mga lalabs, mga vayots, na tawag dito, may Rodrigo Duterte daw, no, na naka uh, tawag dito, na andoon. So, saan ba yung balita ng One News? Ha? Sandali. May balita po dito, mga lalabs, mga vayots, itong uh, Sana ba ang One News? Ah, News five na lang tayo, no? Dito sa panayam kina kanina ng media, sinabi ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea na hindi nila alam kung nasaan si dating Pangulong Duterte. Sa pagpunta ni Medialdea sa International Criminal Court Detention Center sa The Hague, Netherlands, sinabihan umano silang walang Rodrigo Duterte sa loob ng pasilidad. So ang tanong, nasaan si dating Pangulong Duterte? Bakit siya nawawala? At ang balita pa, di ba, eh, dinala daw ng ambulansya si Tatay Digong doon sa isang hospital dahil nga sa nanghihina. Siyempre, hindi ka ba hindi manghihina sa edad ni Tatay Digong na mag-otsenta na ngayong petsa twenty-nine yata? Basta something ganyan, no? Eh, tapos siya pala, siya lang yun, andoon sa loob, tapos malamig, tagtag siya sa biyahe. Talagang manghihina. So, dinala daw sa ospital, hindi alam, hindi din sinabi kung saang hospital. So, yun na nga, no? May uh, naglabas itong uh, tagapagsalita ng uh, News five pa rin tayo, ha. Inanunsyo ng tagapagsalita ng International Criminal Court na si Fadi El Abdallah na nasa detention center na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands. Nilinaw niya na dinala muna si Duterte sa ospital para matiyak at uh, matiyak na maayos ang kanyang kalusugan bilang bahagi ng standard practice. O, pero bahagi ng standard practice ng I C C, pero yung procedure na paghuli, na pagkidnap nila kay dating Pangulong Duterte sa Pilipinas, hindi nasunod dahil si Torre nagbasa ng kanyang Miranda rights, ang kanyang warrant of arrest, eh nasa cellphone at hindi dinala si dating Pangulong Duterte doon sa isang uh, judge, no? At haya, hayaan sana din si dating Pangulong Duterte makapagpiyansa. Walang ganyang procedure ginawa. Tapos dito sasabihin standard practice. Napaka-ipokrito ng I C C. Tapos dinala pa kaagad, sinakay sa eroplano, at ang masaklap pa yung eroplano, ang uh, nag-provide pa ng eroplano hindi pa taga, taga The Hague kasi Pilipinas pa. Taxpayers money na naman ang gumastos nun para isuplong ang dating Pangulong Duterte doon sa ibang bansa. Ang saklap.
So the, sabi pa dito, the court will announce in due course the schedule for the initial appearance. We recall the importance of respecting the integrity of the judicial process, saad ni El Abdallah, Egyptian siguro to, sa isang pahayag ngayong Huwebes. Uh, unang sinabi ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea na wala sa detention center si Duterte. O sino yung paniniwalaan natin dito? Itong si Abdallah, si Fadi Abdallah, ng uh, ano ito siya, tagapagsalita ng I C C, or si uh, maniniwala, mas maniniwala ako dito kay uh, dating Executive Secretary Medialdea kaysa dito sa I C C. Dahil mismong si V P Sara, sabi ni Medialdea, hinahanap si dating Pangulong Duterte kung nasaan na. Hindi mahanap-hanap ni V P Sara at ni sabi sa, ni Congressman Pulong ang kanilang ama kung saan. So mas maniniwala ako kay Medialdea kaysa I C C. Madali lang sabihin eh. Eh wala din silang pinapakitang video, picture kung saan si dating Pangulong Duterte. So ito, Medialdea expressed frustration, calling it a possible grand plan to secretary transfer Duterte to unknown location. Hindi malabo mangyari yun, mga lalabs, mga bayots. He added that they have requested to access Duterte but have not yet to receive confirmation his whereabouts. Ito yung masaklap ngayon. Tapos pabulaanan nila na andoon si dating Pangulong Duterte sa ano, eh, niwala naman ako dito sa mga balita-balita ng mainstream media na to. Eh, mas ano yun sila, mas sinungaling. So may bago, after noon, balita na naman ito ng G M A News. Sabi dito, President Rodrigo Duterte requested on March thirteenth to speak with a consular officer of the Philippine Embassy in the Netherlands. In a post on its official Facebook page, the Philippine Embassy in the, in The Hague stated it received a call from an International Criminal Court detention officer at three forty-one p m local time, da, doon yun sa the Netherlands, no, at uh, alas diyes kuwarenta y uno ng gabi Manila time. Sabi dito, informing about Duterte's request to speak with a consular officer. During the call, the former president conveyed, among others, that he underwent medical checkup and has received medical care and that he is generally fine. So, dapat makita talaga si Tatay Digong may video na okay siya, picture o kung ano, wala eh. Puro lang sila salita-salita. Hindi tayo maniniwala dyan dahil pinagkanulo ni Bongbong Marcos si uh, dating Pangulong Duterte at nabuking niya doon sa interview sa B B C News sa London ng isang uh, uh, tagapagsalita yata yun ng uh, I C C. O, si Bongbong Marcos ang itinuro na kung saan ay uh, siya ang may pasimuno kung bakit hinuli si Duterte. Tapos yun, na, na ano si Bongbong Marcos. Kalat kaya ngayon na <laughs> si Bongbong Marcos sa international, o, pati sa Japan, nabalita siya doon. Yung kasinungalingan niya dati, nasabi niya na hindi siya makikipag-coordinate sa mga sa taga-I C C kung pupunta. O nasa Hindustan din na ano, news, andun din siya sa India, tinuligsa din siya doon. O, pahiya din si Bongbong Marcos. So sabi pa dito, uh, the embassy also stated it made a request to the registry of the I C C to facilitate a consular visit due to Duterte as soon as possible following his request for assistance for a visit by his legal counsel and family member, uh, respectively. So yun daw, courtesy Philippine Embassy in the Netherlands. Siya na nga, no? Sana nga, hayaan ito at uh, makausap ni V P Sara at ni Congressman Pulong si dating Pangulong Duterte. At ito pa yung masaklap, mga lalabs, mga bayot, na yung visa ng uh, nurse ni Tatay Digong is two or three days lang. Tapos si Executive Secretary, dating Executive Secretary Salvador Medialdea is fifteen, fifteen days lang din yung visa niya doon na binigay. So kailangan niyang bumalik sa Pilipinas at mag-isa na lang si dating Pangulong Duterte doon sa The Hague. Kawawa ang ating dating Pangulong uh, Duterte, no? At uh, Isa ito mga lalabs, mga bayot sa rason kung bakit uh, pinakulong, pinakidnap ni Bongbong Marcos si dating Pangulong Duterte sa kadahilanan na maraming rason. Una dyan, para i-declare nila, lalo na dyan sa Comelec, sasabihin nila na uh, hindi na makatakbo, disqualified na si dating Pangulong Duterte, tatakbo pagka-mayor. Para ma-expect nila na si Nograles ang uh, mananalo sa Davao pagka-mayor para babuyin nila doon ang Davao. So, pangalawa dyan, eh para uh, dahil alam ni Bongbong Marcos na matatalo ang kanyang kandidatong bulok na labing dalawa at mainit, uh, talagang uh, pasok sa banga ang siyam, yung Magic Nine ng mga kandidato ni Tatay Digong. Isa yan mga lalabs, mga bayot. Pangatlo, nais ni Bongbong Marcos mag-trigger ang taong bayan, magalit. Kagaya ngayon, daming uh, kahit saan sa Visayas, sa Mindanao, may mga rally, no? Para makapag, uh, tawag dito, makapag-anunsyo ng martial law si Bongbong Marcos. Yun kanyang ano, eh, para wala ng eleksyon ngayong Mayo at hindi na siya mapapalitan. So manatili na siya hanggang kagaya ng tatay niya, five, uh, twenty-one years, no? Na ano, umupo pagka-presidente. Gawin niya, mag-martial law siya. So tingnan niyo nga ngayon yung mga nangyayari sa Pilipinas. Ang dami nag-mass resignation ng mga ano, pulis at sundalo, at may isa pang uh, P S G ni Bongbong Marcos nag-ano, nag-resign din at sumusuporta kay dating Pangulong Duterte. Hindi na masikmura eh. Mm. Tapos ito pa ang masaklap. Binaboy ni Bongbong Marcos ang Korte Suprema. Gumaganti si B B M sa Korte Suprema dahil bakit? Hindi na pinakinggan ni ang Korte Suprema. Oo. Kasi di ba, inutusan ng Korte Suprema na magbayad ng state tax na ilang bilyon yun. Tapos yung ano pa, yung mahigit fifty-four hectares na yun na kanilang uh, Little Palace doon sa Paoay, Ilocos uh, Norte ba yan? Pinapasuli ng Korte Suprema dahil uh, yun ay galing sa ill-gotten wealth. Talagang ninakaw yun. Wala. Walang sinunod si B B M kaya gumaganti, no? Ngayon, oh, dito tayo kay Kukak.
Eh, kalat ngayon si Kukak, mga lalabs, mga bayots, na, saan na ba yun? Na-detain di umano si Kukak sa Los Angeles dahil di umano ay, uh, sabayin ito. Sa isang, uh, saan na ba yan? Sandali, sandali. Tagapagmana ng Rustan, uh, yung Rustan Mall, ano apelyido nun, Tantoco, ay namatay di umano doon sa Beverly Hills sa Los Angeles. Saan na ba ito? Dahil uh, na-overdose sa ipinagbabawal na gamot, tinurok-turok dahil hindi sanay. Di umano, itong si Tantoco na magtawag dito, maglunok-lunok ng ipinagbabawal na gamot. Siguro pinuwersa siguro nila yun, no? Na sige, mag-ano ka dyan, uh, gamit-gamit ka. Kasi pumunta si Lisa doon eh. Siguro para sa ano, eh, makipag-usap daw kay Trump. Paparty-party sila doon. O ayon, bakit hindi ko mahanap dito? Ano yan? Ah, may ano. Naka-on pala ang Bluetooth. <laughs> Sandali, ah, hanapin ko yan. Na-detain daw doon eh, pero nagsinungaling, nag-ano, nagtawag dito, nag-deny si ang palasyo na hindi daw totoo. Maniwala naman tayo dyan. Kailan ba nagsasabi ng totoo sila Lisa Marcos? Sila si Bongbong Marcos? Wala. Hindi man mahanap. Uy, sandali ah. Ah, dito na lang tayo kay Dugong Palaban. O ito, sandali. Asan na?
Kanyang kinakaharap ngayon sa Amerika.
Ito, tingnan natin itong kababayan.
Guys, so before
May isang kababayan dito na Bisaya, taga Cebu yata to siya eh. Ito siya yung nagbulgar ngayon at may isa pang foreigner sa TikTok. Mm.
anything else, uh, let me just remind you that this video is for entertainment purposes only.
Ito.
Wink, wink.
Ay, may sound.
So, kung kapuyo mo sa Los Angeles, kibaw mo asa ni dapita, no? No?
Mm.
So, this is Beverly Hills. I'm in Beverly Hills right now. Kibaw mo nganong nagkakidlay, nagkakubot-kubot na karon ng mga Marcoses? Kaya nahitabo man gud ni Lisa, karon wala siya gipalupad, wala siya gipapauli sa Pilipinas. Kay ang building nga ako nakita karon, I'm not going to show it, but it is where Lisa Marcos o katong tag-iya sa Rustan's stay diri sa Los Angeles, sa Beverly Hills. So ang nahitabo man gud ani gud kay si Lisa o kining lalaki nga tag-iya sa kanang di na ko i-mention ang tag-iya sa Rustan's
Oh, yun na nga. Yung Tantoco na yon na namatay dahil uh, di umano na overdose sa ipinagbabawal na gamot na in-injection sa kanya na yung coke. Tapos, ayon sa balita, eh, yun na nga. Pitong oras na palang tsugi, hindi nila, saka pa nila inireport. Basta ito si Kabayan, matapang, talagang hindi siya nagtakip ng mukha. Binulgar talaga niya, no?
na overdose man gud, di man gud ni siya tigamit og drugas. Kaya karon na overdose sa drugas, ang foul play man gud ang ninahitabo kay gi-report nila seven hours na later.
Ayun. O, andyan si Palaka, o, sayaw-sayaw.
Nganong kinahanglan man sila magawa seven hours later before nila gi-report nga namatay na dito ng gahi na? So, mao to pag uli na nila karon, imbestigahan sila, wa di man niya matubag.
Agoy. Mm.
Kinahanglan man sila itas
Bakit daw hinihintay pa nila na seven hours na nigas na sa kanila ini-report sa police? Ngayon, nung umuwi sila, eh, siyempre, bago sila umalis, eh, inimbestigahan. So, hindi daw masagot ni Kokak kung anong rason. Tapos yun, kailangan pa yun idaan sa autopsy para tingnan, eh, lalo na pag titingnan nila sa toxicology, ah, makikita doon kung ano yung cause of death nitong Tantoco na to na tagapagmana ng Rustan's uh, Mall, di ba? Eh, makikita doon overdose sa pinagbabawal na gamot dahil according sa kay kabayan na to na nasa Los Angeles ay hindi daw gumagamit talaga itong si Tantoco. Parang pinwirsa lang yata yun siya, no? So ayan, ay na-detain daw doon. Eh, ayon pa sa ibang mga balita, eh, kasama daw doon si Martin Romualdez, si Escudero, Chiz Escudero, pati si Kokak at yung may isa pang mga iba pa lang mga kasamahan, no? Pumunta ng Amerika, party-party sila doon. Taxpayers money kaya ang ginastos nila, of course.
kanang if they Under the influence of drugs. Mao na karon nagkagidlay na sila.
Ayun. Ah, nagkagulo.
So sa paniog yun na diri karon sa tibuok Los Angeles, especially sa kanang Filipino community here in the Beverly Hills area. I just live a couple of blocks away from where it happened.
Mm.
So, napaniog
Kalat na kalat daw ngayon doon yung issue na yan ni Liza Marcos, lalo na daw doon sa mga Filipino community. Kaya kayo dyan sa Palasyo, Claire Castro, na yung sinasabi mo na hindi totoo, putang ina ninyo, talagang mga sinungaling kayo.
siya. So muna karon gaba na na ninyo mga Marcoses, mga putang ina kamo.
Hmm. Ayun. Karma na daw.
Ha? Dili mo makauli. <laughs> Tungod kay imong puros mo mga adik. Shabu pa more. Drugas pa more.
<laughs> Ayun.
O na, mindset tapos
Masaya si Kabayan dahil hindi daw makakauwi si Palaka dahil nga siyempre iimbestigahan siya. Siya may dala doon eh. Kay Tantoco, bakit namatay yun? Bakit pitong oras hinayaang uh, patay, saka pa, namatay na, saka pa pinaalam? O, di. Yan. Okay, tapos para ma-divert yung issue, Duterte ulit.
pa more.
Mm.
Gaba na ninyo mga putang ina mo. Kaya karon sa slipper kay ko kay dili siya kauli.
Ayun.
Detain. Detain guys.
<laughs>
Detain si Liza Marcos. Ha? Nag-users mga gago.
Ayun.
Ayun po mga kababayan, English Bisaya.
So malinaw mga lalabs, mga bayots ha, ito si Kabayan doon mismong nag uh, patotoo na talagang eh si Liza Marcos na detain sa L A dahil sa pagkamatay ng uh, Tantoco dahil na overdose sa ipinagbabawal na gamot. So, uh, kasi to, magto two thirty na, no? So hanggang dito na lang po muna. Good morning, no? Anong masasabi ninyo dito mga lalabs, mga bayot? Sa nasaan na kaya si Tatay Digong at uh, ayun. Kung totoo man na na-detain si Liza Marcos sa L A, gaba na yan natin, no? Panluloko na sa atin. Sana hindi na makauwi, makulong na sila doon sa sa Los Angeles, California. So hanggang dito lang po muna ngayon. Magandang uh, umaga po sa inyong lahat at ako'y matutulog na. Bye-bye.